Good day! Welcome to my channel, Apollo Manlawe. Sa pagkakataong ito, magbigay tayo ng reaction sa isang video na napanood natin kung saan tinatalakay ng channel na ito ang panda, pandaraya raw ng mga ministro ni Manalo. Uh, patungkol ito sa Matthew chapter sixteen verse eighteen. So, ang gawin natin ay tingnan natin mabuti yung Matthew chapter sixteen verse eighteen. Ayon sa channel na ito na may pangalang Fact Buster P H, ang Matthew chapter sixteen verse eighteen raw ay ang Iglesia Katolika. Susuriin natin ito. Gumamit tayo ng CoPilot para sa pag-aaral na ito, para magiging guide natin. Ang video na ito ay hindi natin ginawa para manglait ng ibang pananampalataya o maghamon sa ibang mga channel. Nais lang nating tingnan talaga sa pamamagitan ng mga available na references sa internet. So gumamit tayo ng CoPilot para dito. So simulan natin ang ating pagsasaliksik. Alam natin na ang Matthew chapter sixteen verse eighteen, sa mga nakakaalam sa Biblia, ito yung chapter at verse kung saan tinayo ng ating Panginoong Hesu Kristo ang kanyang iglesia. Ah, nababasa natin ito na, on this rock I will build my church. So ito yung titingnan natin kasi may mga iba't ibang interpretasyon kung ano ang rock na ito, saan ito naka-refer. So sa pamamagitan ng CoPilot, tinanong natin ito at lumabas ito. Sa Catholic interpretation, the rock is Peter himself. So para sa Iglesia Katolika, yung rock na sinasabi na sinabing, and upon this rock I will build my church, yun daw ay si Peter mismo. This verse is foundational for the doctrine of the papacy, where Peter is seen as the first pope and the leader of the early church. So, nakita na natin ang isang interpretasyon nila. Ang rock daw na sinasabi sa verse na ito ay si Peter. So ituloy natin yung nakuha natin sa CoPilot.
Who the rock is according to Jesus in Matthew sixteen verse eighteen. Ito naman, ayon kay Jesus, ano daw, sino daw yung rock na ito? Binigay ng CoPilot na sa original Greek, there's a play on words daw. You are Peter. Pag sinabing Peter, ito ay tumutukoy sa stone or rock. Pero pag sinabing on this rock, ito naman ay tumutukoy sa large rock o bed rock. The word of play has led to three main interpretation. So tatlong interpretation ang lumabas sa CoPilot. Una-una, Peter himself is the rock, supported by the Catholic Church, which is Peter as the foundational leader of the church. Number two, Jesus himself is the rock, supported by other scriptures like First Corinthians chapter four verse chapter ten verse four, and the rock was Christ, and Ephesians chapter two verse twenty, built on the foundation of the apostles and prophets, Christ Jesus himself being the cornerstone. So nakikita na natin yun. Ang chapter sixteen verse eighteen na tinayo ng ating Panginoong Hesu Kristo ay isang iglesia na nakapatong sa ibabaw ng bato. Ayon sa Iglesia Katolika, ang kanilang simbahan ay nakapatok, nakapatong sa batong si Peter. Ang Iglesia ni Kristo naman na tinayo ni Kristo ay nakapatong mismo sa kanya. So nakita na natin yung kaibahan. Yun ang unang kaibahan. So ang pangalawang tanong natin sa CoPilot, what is the name of the church built by Christ? Ito ang sagot. The early church was referred to by various names, including the Church of God. So tinatawag itong Church of God sa First Corinthians chapter one verse two. Normal na tawaging Church of God dahil ang Diyos ang may-ari ng lahat. Number two, the Church of Christ. Romans chapter sixteen verse sixteen, and the churches of Christ greet you. So ito na, Iglesia ni Cristo na. Ito, ito ang talagang tinututulan nila. Number three, the body of Christ.
Ephesians chapter one verse twenty-two twenty-three, the church which is the body of Christ. So ang, ang iglesia ay siyang katawan ni Kristo, kung saan siya ang ulo. Ito na yung iglesia ni Kristo. Tinatawag din itong the way. Bakit? Kasi si Kristo ang daan. Kung pansinin natin, sa mga pangalang binigay, walang pangalang Catholic Church. So ang itinayo ni Kristo ay Iglesia ni Kristo na sa Kanya at hindi Catholic Church. Paano lumabas itong Catholic Church? Bakit hindi tinawag na Catholic Church yung simbahan o yung church na tinayo ni Kristo sa ibabaw ng bato? Ito ang sagot ng CoPilot. The early church has had no denominational name. In the New Testament, the church is simply called the Church, Church of God, or the Church of Christ. The focus was on spiritual identity and unity, not on institutional labels. So sa unang siglo, ang tawag ng mga tao sa iglesyang tinayo ni Kristo sa ibabaw ng bato ay Iglesia ni Kristo. Bakit hindi Catholic Church? Ito ang sagot ng CoPilot. The word Catholic came later. So, pagkatapos ng unang siglo, saka lamang lumabas ang salitang Catholic. The word Catholic comes from the Greek katholikos, meaning universal. The earliest known use of the term Catholic Church is by Ignatius of Antioch around one hundred ten A D in his letter to Smyrnaeans. So this was after the New Testament was written. Naisulat na yung New Testament, tsaka pa lumabas yung pangalang Catholic Church. So obviously, ang tinayo ni Kristo sa ibabaw ng bato ay hindi Catholic Church. And it referred to the universal body of believers, not a denomination. So kung balikan natin, uh, in summary sa una nating pinag-usapan, si Jesus nagtayo ng church sa ibabaw ng bato.
Ang batong kinatayuan ng church na tinayo ni Jesus Christ ay siya mismo. Ang Catholic Church naman lumabas nung wala na ang mga apostoles. At ang Catholic Church ay nakatayo sa batong si Pedro. So magkaibang bagay yun na dapat mapansin ng Factbuster Channel. Ang Catholic Church nakatayo kay Pedro. Ang Church of Christ nakatayo kay Kristo. Ngayon, is there any instruction not to add on what is written? Sa Biblia ba, may instruction ba na bawal magbawas, bawal magdagdag? Yes, sabi ng CoPilot. The Bible contains clear instructions not to add to or take away from what is written in God's words. This warning appears in both the Old and New Testaments, emphasizing the importance of preserving the integrity of the Scripture. So may nakasulat pala na bawal magbawas, bawal magdagdag. Sa Lumang Tipan o sa Old Testament, makikita ito sa Deuteronomy chapter four verse two. You shall not add to the word that I command you, nor take from it, that you may keep the commandments of the Lord your God that I commanded you. Ito, sa panahon ito ni Moses. Meron ding isang chapter pati verse pa, Deuteronomy chapter twelve verse thirty-two. Everything that I command you, you shall be careful to do. You shall not, you shall not add to it or take from it. So Proverbs chapter thirty verse five and six, ayon sa CoPilot, every word of God proves true. He is a shield to those who take the refuge in Him. Do not add to His words, lest He rebuke you and you be found a liar. Sa New Testament naman, Revelation chapter twenty-two verse eighteen and nineteen, I warn everyone who hears the words of the prophecy of this book. If anyone adds to them, God will add to him the plagues described in this book. And if anyone takes away from the words of the book of this prophecy, God will take away his share in the tree of life and in the holy city.
So, kitang-kita, pinagbabawal ng Diyos na magbawas o magdagdag. Ang inyong mahal na Iglesia Katolika po ay dinagdag na lang pagkatapos ng unang siglo. So, hindi siguro natin kailangan sabihin kung siya ba ang itinayo ni Kristo sa ibabaw ng bato. Dahil kitang-kita na kasi. Iba yung batong kinatayuan ng Catholic Church, iba yung batong kinatayuan ng Iglesia ni Cristo. So, mali yung sinasabi ng Factbuster Channel na Catholic Church daw yung nakatayo sa ibabaw ng bato na tinayo ng ating Panginoong Hesu Kristo. So, titingnan naman natin yung mga, mm, may tinatawag kasi silang sacraments. Kukuha tayo ng isa, yung baptism. Tingnan natin kung ano yung aspect sa Biblia at sa Catholic Church. Sa mode, ginagawa ang kanilang baptism by pouring, sprinkling, or immersion. Sa Biblia o sa Iglesia ni Cristo, immersion lang. Ang subject naman sa baptism para sa Iglesia ni Cristo ay believers only. Kasi nakasulat sa Biblia na dapat makaunawa ng salita ng Diyos, marunong magsisi sa mga kasalanan. Sa Catholic Church, infants and adults. Pero karamihan talaga infants. Ang infants ba makaintindi? Marunong ba silang magsisi? So yun ang kaibahan. So kung siya yung iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo, wala, wala dapat na, walang dapat na makitang kaibahan. Purpose of baptism para sa Church of Christ, forgiveness of sin, salvation. Para naman sa Catholic Church, removal of original sin, initiation. When it comes to authority, para sa Church of Christ o sa Iglesia ni Cristo, Bible only. Sa Catholic Church, Bible plus tradition. Paano kung ang tradition mo kontra sa Biblia? So malaking problema yun. Kaya talagang nakikita mo, iba yung tinayo ng ating Panginoong Hesukristo, iba naman ang Iglesia Katolika.
Next, Catholic Church or Church of Christ? This is a thoughtful and important question, and the answer depends on how one interprets Scripture in church history. Kung ano man ang interpretasyon ninyo, iiwan natin yan sa inyo. Ano man ang naipakita natin dito, mamili kayo kung totoo ba ang sinabi ng isang channel na ang iglesyang tinayo ni Kristo ay ang Iglesia Katolika o ang Iglesia ba ni Kristo. Balikan natin, the Church of the Church established by Christ sa Matthew chapter sixteen verse eighteen, siya mismo ang nagtayo. Nagsimula ito sa Day of Pentecost sa Jerusalem. Tinawag itong the Church, Church of God, or the Church of Christ. Minarapat naming piliin yung Church of Christ dahil si Kristo mismo ang nagbuhos ng kanyang dugo para sa kanyang iglesia at siya mismo ang nagtayo ng iglesia. Kaya sa kanya yung iglesia, kaya marapat lamang na tawaging Church of Christ. It was one body. Ang sinusunod nila ay doktrina na tinuturo din ng mga apostoles sa panahon na yaon. Ang Catholic Church naman, balikan natin. The Catholic Church teaches that it is the original church founded by Christ through Apostle Peter. Tinuturo nila na ito ang original church, pero nakikita natin yung kaibahan. Dahil ang church nila ay tinayo sa ibabaw ni Pedro. Ang Iglesia ni Cristo naman, tinayo sa ibabaw ni Kristo. They trace their leadership through apostles' succession from Peter. The term Catholic was first used in the early second century. So second century na lang. Namatay na si Kristo, namatay na ang mga apostoles. So hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Ulitin ko, wala tayong inaaway na channel. Gusto lang natin ipakita sa pamamagitan ng CoPilot na ang nasabi ng isang channel na malaking channel ay masabi nating hindi sinang-ayunan ng CoPilot. So, sa sunod na naman, maghahanap naman tayo ng bibigyan natin ng reaksyon. Maraming salamat sa inyong panonood. Have a good day, everyone.